Ito po.
Nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo.
Ito po.
Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso.
Isa sa opening ko.
Ano man ang sabihin nila, hindi kita
Yes, sir, mamaya. Pero ano eh, mamaya alas 4 pa yun.
Ito po.
Kami muna pupunta rin, mag-ayos pa ako doon eh.
ipagkakaila, pagkat ikaw lang ang minamahal
Ayan.
Para malaman namin, para pupunta kami doon.
ko, aking diwata, aking
Ah, Visayas, malapit.
Bisaya sa ninyo.
diwata.
Visayas, alam mo yung Visayas, tapos alam mo yung Central.
Pinakamaganda pag pinagmamasdan kita, para nagmamalikmata.
Yung Visayas sa may Central pa ganon.
Tamang hinala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang na tala.
May Shell. Papasok ka sa Shell pa ganon. Malapit na lang yun doon, basta sa Visayas ka na.
Walang katapat, bagamat pinagbawalan, ipaglalaban ka sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata.
Ba't tayo sumagot ni Kiyo?
Mga 4 pa yun, idol.
4 po yung start.
Idol, masarap yung ano nyo, siken nyo, idol.
Pero yung grand talaga, grand opening. Yung grand opening namin doon to. Pero mamaya ipapakita ko na, sasabihin ko ng location. Ipapakita ko yung Diwata Pares. So, tapos may mga guest tayo, papatikim yung mga bagong menu, ganyan, may konting kainan doon sa mga, doon lang sa kaya na hinandad namin na po. Diyan lang mangyayari mamaya. Pero ang grand opening natin talaga, yung cutting the ribbon, June 2.
Yun to.
Wow.
Yun ang ano, at least nalaman namin.
June 2.
Thank you, thank you, idol.
Para
Ito si idol, oh. Ayan.
pero ang grand opening nila, yun.
Si idol may tinatawagan, medyo busy talaga si idol. So mga ka-basic, eto, hindi lang tayo nakakain. Na-meet and greet pa natin si Diwata. So, eto yung ride natin ngayon ng May. Hindi tayo nagkaroon ng sobrang layo, pero sobrang ganda naman kasi
Kasi alis ako doon sa Quezon City.
ano,
Dumating siya, gawin niya na
na-meet na rin natin sa wakas si Diwata. So, ayun.
may baka bagyo pa ngayon eh.
Congrats.
Maganda siguro yung para nagawa na din yung para dyan para may dining pa rin tayo.
Okay.
Lahat dyan, sa inyo, pagawa niyo na para kahit umuulan, okay, tuloy pa rin tayo. Hindi tayo magsasara. Kasi tingnan mo yung mga tent ko.
Oh, nasira kasi sa ulan.
Actually, meron kasi nag-ano sa akin, kaya dapat matagal ko na yung pinagawa eh. Meron nang nangako na hindi ko ipagawa kasi may sponsor. Hanggang ngayon, hindi naman bumalik. So kaya tumagal.
Kaya mo na lang, idol, oh.
Ay syempre ako naman, sayang naman kung gagastos ako tapos may mag-sponsor pa.
Ang
So hindi naman siya dumating kasi ang iniisip ko baka mamaya, pag pinagawa ko siya tapos biglang dumating, so sayang, maano naman
oh, sayang naman.
Sayang.
ako. Kaya hindi siya dumating. Papagawa ko na siya ngayon para at least tuloy-tuloy pa rin tayo.
Papagawa mo na lang kasi para yung mga tao, ayan oh, kita mo yung mga tao.
Papagawa ko naman talaga yan eh.
Oh, idol, magpa-picture din sa'yo, idol. Ayan na, oh.
Surigao University President.